So, ayan guys. Nasa airport na kami. Pero hindi kami dyan. International. Hey, Jason! <laughs> You wanna vlog?
Wait.
Vlog?
Bro, we're just gonna go to... We're here in number two.
Terminal number two, you say. We're here at terminal number
Terminal number... Terminal number two. Because, I don't know.
two.
Just goodbye.
Si ate? Si tatay, si Jason. Wala si ate. Pero bukas pa siya darating kasi may importante pa siyang tatapusin today. May, mayroon yata anak na pilot na yung pababa. Oh. Ay, no, pilot pababa. Jason! Jason! Wow!
You take twenty-five B.
twenty-five B.
Yeah. Me, I go with Jason to uh, okay, to show you.
Okay.
Take a my, my place, my place.
Eh, <laughs> eh, si tatay. <laughs>
Saan muna ako sa eroplano?
Jason, this is airplane already. Wow!
Sir,
Sa mga mahal naming panauhin, ito ang AirAsia lipad bilang Z two three five eight patungong Panglao, Bohol.
O tatay, nasa airplane ka na.
Sino?
Nasa airplane ka na. Ano, huwag ka magsusuka ha.
Ay, wala malabong magsukot.
Hindi. Hindi. Ay, kita mo naman pala diyan yung anuhan eh.
Oo, oo.
Oo. Ay.
Bye-bye muna. Taga, taga Quezon na.
<laughs> Okay.
Lilipad muna ako.
Jason! <laughs> So, ayan guys, finally.
Samantala, ang mga maliliit
Si Jason. Narinig mo si Jason?
So, ayan guys. So, thank God for our safe flight. Jason, Jason, stay here.
Alin?
Anong iyong naramdaman sa eroplano, sa loob?
Wala, para lang kang... Mabuti pa nga sa eroplano, eh, doon sa ano, sa mga bus eh na kalugkog pa eh.
Nalulog.
Kaysa doon sa eroplano, hindi eh.
Ah. Ah, ah, sige. Sige, ikaw pala maya, matapang han eh. Ako'y natatakot. Gutom na ako.
Eh,